Magandang araw sa inyong lahat. Nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Ako nga po pala si Binibining Norlyn T. Embodo mula sa BSEd Filipino 1. Sa video na ito, ating tatalakayin ang patungkol sa mahalagang bahagi ng ponolohiya at ang punto at paraan ng artikulasyon. Kaya naman, tara na't samahan ninyo ako sa pag-unawa kung paano nga ba nabubuo ang mga tunog ng ating wika. Ang ponolohiya ay sangay ng lingwistika na tumatalakay sa mga tunog ng wika. Layunin nitong pag-aralan kung paano ito nabubuo, ginagamit at nagkakaiba-iba ang mga tunog sa isang partikular na wika. Alam niyo ba na ang pagsasalita ay may tatlong uri? Ito ay ang enerhiya, artikulador at resonador.
Ang punto ng artikulasyon ay tumutukoy sa bahagi ng bibig kung saan nagtatagpo o nagkakaroon ng kontak ang mga sangkap sa pagbigkas ng tunog.
Ang punto ng artikulasyon ay may limang uri. Ito ay ang panlabi, pangngipin, panggilagid, pangalangala at glotal. Panlabi. Ito ay mga tunog na nililikha sa pamamagitan ng pagsara at paggalaw ng dalawang labi. Halimbawa ng tunog, P, B, M. Sa letrang P, pusa, pusa. Sa letrang B, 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 bata, bata. Sa letrang M, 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 mata, mata. Pangngipin. Ito naman ang mga tunog na nililikha kapag ang dila ay tumatama sa likod ng ngipin sa itaas. Halimbawa ng mga tunog, T, D, N. Sa letrang T, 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 tao. Sa letrang D, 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 daan. Sa letrang N, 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 nanay. Panggilagid. Ito naman ang mga tunog na nililikha kapag ang dila ay tumatama sa gilagid o sa alveolar ridge. Halimbawa ng tunog, L at R. Sa letrang L, lu, lu, lupa, lupa. Sa letrang R, re, re, relo. Pangalangala. Ito naman ang mga tunog na nililikha kapag ang likod ng dila ay tumatama sa matigas na bahagi ng ngalangala. Halimbawa ng tunog, K, G, N. Sa letrang K, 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 kape, kape. Sa letrang G, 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 G. At ang panghuli, glotal. Ito naman ang mga tunog na nililikha sa glottis o lalamunan. Kadalasan may impit o paghinto ng hangin. Halimbawa ng tunog, H. Sa letrang H, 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 hangin.
Paraan ng artikulasyon. Inilalarawan at ipinapakita kung papaanong ang mga sangkap sa pagsasalita ay gumagana at kung papaano ang mga hininga ay lumalabas sa bibig o sa ilong sa pagbigkas ng alinmang mga ponemang katinig. Pasara. Ang daanan ng hangin ay harang na harang.
Narito ang mga halimbawa ng pasara. Walang tunog, P, P, K. P, P, P. Sa letrang T, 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 T. Sa letrang K, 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 K. Sa may tunog naman, ito naman ang mga letrang B, D, G. Sa letrang B, B, B. Sa letrang D, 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 D. At sa letrang G, G, G.
Pailong. Ang hangin nahaharang dahil sa pagtikom ng mga labi, pagtukod ng dulong dila sa itaas ng mga ngipin o kaya'y dahil sa pagbaba ng velum ay hindi sa bibig kundi sa ilong lumalabas.
Narito naman ang mga halimbawa ng pailong. Ito ay may tunog sa letrang M at N. Sa letrang M, M, M. Sa letrang N, N, N.
Pasutsot. Ang hanging lumalabas ay nagdaraan sa makipot na pagitan ng dila at ngalangala o kaya'y mga babagtingang pantinig.
Narito naman ang mga halimbawa ng pasutsot. Ito ay walang tunog. Ito ay ang letrang S at H. Sa letrang S, S, S. Sa letrang H, H, H.
Pagilid. Ang hangin ay lumalabas sa mga gilid ng dila sapagkat ang dulong dila ay nakadikit sa punong gilagid.
Ito naman ang halimbawa ng pagilid. Ito ay may tunog. Ito ay ang letrang L. L, L.
Pakatal. Ang hangin ay ilang ulit na hinaharang at pinababayaang lumabas sa pamamagitan ng ilang beses na pagpalag ng dulong nakaarkong dila.
Ito naman ang halimbawa ng pakatal. Ito ay may tunog. Ito ay ang letrang R. R.
Malapatinig. Dito'y nagkakaroon ng galaw mula sa ibang posisyon ng labi o dila patungo sa ibang posisyon.
Ito naman ang mga halimbawa ng malapatinig. Ito ay ang letrang W at Y. Sa letrang W, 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 W. Sa letrang Y, Y, Y.
Ponemang patinig. Ang mga ponemang patinig ay binibigkas ng ating dila na binubuo ng harap, sentral, gitna at likod na bahagi. Ang mga bahagi ng dila ay siyang gumagana sa pagbigkas ng mga patinig na binibigkas ng mataas, gitna at mababa ayon sa posisyon ng pagbigkas. Binibigkas sa harap ang letrang O sa mataas. O. O. Pagitna naman sa harap ang pagbigkas sa titik U. U.
Ang titik A naman, binibigkas ito sa sentral at mababa. A. A. Ang titik I naman, binibigkas ito sa likod ng pataas. E. E. At ang panghuli, ang letrang E, ay ibinibigkas ito sa likod ng gitna. E. E.